Te, may kilala kayong Jonathan Galang?
Jonathan?
Ah, opo. Oo.
Yung galang ito sa kabila, yung galang. Ay, hindi kaya eh. Ha? Jonas!
Ah, Irish po, Irish Torres. May kilala kayo?
Kain ka na, kuya.
Po? Opo eh. May kikain din sana ako sa kanila eh.
Target locked.
Jonathan Galang, ini, ano naman yan yung...
Pe ah, pwede dyan? Ano ba di? Ano ba meron dito?
Fiesta.
Ah, piyesta. Sakto, piyesta. Ano nga apelyido kayo dito, Nay?
Vicente.
Po, Vicente. Sakto pala piyesta dito, no? Balot ko na lang po. Balot ko na lang, Nay, no?
Ano, gusto mo, pansit o...
Kahit ano po, basta't may ulam tsaka kanin.
Kanin.
Opo. At saka...
Ano yung vlog mo?
Po?
Ano, ano yung vlog mo?
Ano pong vlog?
Hindi ka nagba-vlog?
Hindi po.
Alam ko eh, parang si Clumsy.
Anong clumsy po?
Hindi ka nagba-vlog?
Sino eh?
Sure ka?
Hindi po. Ano lang to kasi para pag nape-fake booking kami, meron kaming ano?
Ano?
Ebidensya. Yan, Nay. Pwede na yan, Nay.
Inalis ko sa rice cooker.
Ay.
Ikaw ang binibini na ninanais ko.
Bini kong ginto hanggang kaluluwa.
Kamanya dulo.
Ay, sige. Ay.
Ba, ba ka rin loko niyo?
Ay, si ano to? Hindi ikaw si ano? Si Ivana? Nay! Tulungan ko na kayo. Nakakaya naman eh.
Kapal ng mukha mo!
Dito na lang kita bibigyan.
Saan po? Ay, nakakaya naman, Nay. Baka damihan nyo doon. Yung konti lang.
Sus, kunwari ka pa, eh talent mo naman yan.
Yung mga tao na hindi nahihiya, makapal ang mukha.
Nay, nay, nay. Wait lang. Stay put. Huwag mo lalagay sa plastic, Nay. Wait lang.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Nay, dito mo lagay siya ngayon, Nay. Oh, ito yung... Sige, putol-putol, Nay. Buuin mo na lang. Plastic na naman. Gulay, oh.
Kumakain ka ng buro.
Oh, po. Ay, yan yung kapampangan Samji na eh. Hindi.
Nice.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal.
Nay, salamat ha. Thank you po. Hey, idol. Ano? May pagkain kayo? Na? <laughs> Happy Fiesta!
Tamba lang.